Guys, good afternoon everyone. Ayan o. Ayan po, dito tayo sa site ngayon. Ang dami namang Hitachi oh. Oh, kagarabe. Kadami nila guys. Nagtulong-tulungan sila sa kulam. Kulam yan dyan, kulam. Oh, yan, tingnan nyo. Ayan, galing-galing nyo. Ayan oh. Ayan, may bulldozer dyan doon. Oh, Allah. Amni Spring. Ah, pagkadadami oh. Ay, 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 ay. At dito naman, ang dami ding dump truck. Ayan. Nagloading din. Ayan guys. Ang daming dump truck guys. Oh. Naglo-loading din sila. Ayan, may isang Hitachi dyan, oh, nagpahinga. Hoy, walang pahinga-pahinga. Kerja. Apa macam kamu ini? <laughs> At ako naman dito sa taas ng ating bulldozer. Pasyal-pasyal ako dito guys kasi wala man kaming bato. Sa bato kasi ako na-sign. Patulugin man ako sa boss pero hindi man ako makatulog dahil gusto ko rin pumasyal dito. Ganon yon. Eh, pasyal-pasyal muna tayo dito ngayon, ha? Yan. Sus, kadaming mga tao. Ayan, hello. Ayan, oh. Sus. May dumaan pala na sasakyan. Ayan, galing. Galing, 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 galing. Yan. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Buhay mahirap ay. Ay, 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 ay. Pag tayo ay isang mahirap, pilit tayong magtrabaho. Kahit gaano naman kapuyat, ay magtrabaho pa rin tayo.
Kung ikaw ay nilalagnat na, inom ka na lang ng Panadol. Pero akala mo ay magpahinga, yun pala'y magtrabaho pa. Ay, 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 buhay mahirap ba? Mahirap ng mahirap. Ay, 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 ay. Sa Pilipinas at dito na, iba doon at dito pa. Kung sa Pinas ay sinabis ma, ay magpahinga ka na. Pero ngayon tayo dito sa Sabah, Malaysia. Kahit ikaw ay nilalagnat na, inom ka lang ng Panadol, kinabukasan trabaho ka pa. Ay, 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 ganon ang ating buhay. <coughs> Buhay mahirap lang ang trabaho. Pilit tayong magtrabaho para may pangsuporta sa anak ko. Hindi naman tayo magkamali, ay magtrabaho pa rin tayo. Kung katawan ko lang ang susundin ko, gusto na akong maghinto sa trabaho. Pero may daming mga obligasyon, problema ng estudyante ko. Ay, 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 trabaho ni tatay. Kahit puyat na si tatay, trabaho pa rin. Ay, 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 trabahong mahirap day, kahit mahirap lang, masaya naman. Pag ako ang nilagnat, o puyat na ang katawan, pilit ko pa rin ibaba ang aking mga paa para tumakbo papunta sa area, para makapagtrabaho na. Hindi tayo pwedeng mag-standby pa at absent-absent magpasaya. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ang daming mga operator. Isa na ako doon. Araw-araw kumakain ng alikabok. Ang dami namang alikabok. Kung alikabok ang itanong nyo, malakas pa ito sa bagyo. Pag hindi niyo ginusto, ay kayo'y magkaubo.